Yung good morning mga kalabyo. At din sa aking tabi ng trabaho ay may pumatak na tipak ng saminto. Yan o, galing doon sa kaitaasan sa 6th floor. Pagkakadelikado na rin. Pero sobrang bilis dito ng aksyon. Sana all, ika nga. Kita nyo, may tumawag kaagad ng pulis dahil masyadong delikado, agad nilagyan nila ng scotch para walang makadaan. Tapos tumawag sila ng kung sa atin ay bumbero para kontrolin yung papatak pa. Yan oh, kita nyo naman mga kalabyo. Galing dito ng sistema oh. Yan oh. Kunting semento lang na pumatak eh. Agad may bumbero na para sa sikuritsa. Yan oh, yan. Talaga nakakatuwang manood. Gilid lang to ng trabaho ko mga kalabyo. Ay, talaga namang mahigpit ang hagdan. Ay sa taas na re. Ay. Pagkaagar ng hagdan sa atin sa karitan, ay ang magiinom eh hindi totoong mahihirapan. Ay ari magaling kaysa siit ng kawayan. <laughs> Yan. Ay. Titingnan ng bumbero yung parte na may pumatak dahil kailangan ay maayos. Yon. Chicheck upin lang naman para kung may papatak pa, kukunin na nila. Siyempre, bago pa ito itawag ng manggagawa talaga. Sila naman ay para lang sa seguridad. Ika nga, yan. Ko, haba ah. Kahigpit na rin. Sarado pati karsada. Walang makadaang kotse. Pati tao, pinalilipos dahil nga umiiwas sila sa aksidente. Yan o. Yan. At na-check up nila. Yan. Nakuha na yung kaunti-uling piraso na parang papatak na. Kaya nila na ano. Yan. Tapos na. Galing talaga ng aksyon sa Italia pag sa ganitong sistema. Dahil nga naman, kung may mapapatakan sa ulo, nakaw, laki pang bayaran ng may-ari ng building. Yan. Bumaba na sila. Tapos na. Nakontrol na. At itinanong ko kanina doon sa aking katrabaho, wala palang bayad dito pag tumawag ng ganitong emergency.
Libre pala ito, serbisyo nila. Ayos din nga eh. Sana all. Yan. Bumaba na at may dala sila, kita ko, may dala silang kaunting piraso ng corniche na siguro ay malapit na din pumatak yun. At siyempre, ang bahala na dito, yung kung sa atin ay alwagi naman, yun namang mismong magagawa. Yan. Hanep. Sa galing din eh. Sana all, yan. Siguro yung mga ito ay titiklopin na rin hagdan at uuwi na. Yan. Kita nyo? Umurong na. At iaaposto na doon sa kanyang tunay na pwesto, mga kalabyo. Yan. Galing ah. Ang daming nanonood dito kanina. Ako naman ay nagbibideo dahil siyempre alam niyo naman si Kalabyo. Para tayo ay mai-content. Yan.
Bababa na ito.
Yan. Yun. Susuklot na sa kanyang lalagyan. Yun, mga kalabyo. At tapos na yan. Sila ay aalis na. Kagaling ah. Minuto lang ay dumating na eh. Yun. Paalis na sila.
At yung mga pulis ay hindi aalis hanggat hindi narating yung manggagawa.